Maaga.
Taga Gentry pa ako, boss eh. Pasok ko dyan sa Alabang eh.
Pauwi ka na pa, pauwi ka pa lang.
Oo, pauwi, boss. Pauwi ako eh. Ang problema ko pa kanina kagabi, boss.
Oh.
Nagloko yung MDL ko, pati busina, wala.
Ayun lang.
Di ko nga alam kung sa relay ba. Kasi nung nagpalinis ako, pinacheck ko.
Sa relay na yan.
Pinacheck ko yung switch, okay naman daw eh. Gumana, tapos sinumpong kagabi.
<laughs>
Hindi ko, ay, ang dilim dito, boss oh.
Saan?
Dito.
Oh, ba, ano yun sa
Puta, walang ilaw.
Saan ka pumapasok niyan?
Diyan sa Alabang, boss.
Gentry pa araw-araw.
Northgate.
Araw-araw yan.
Hindi, ngayon lang ulit ako nag ano, work from home ako eh. Kaso, putya, napakainit po sa bahay. Kaya nag-onsite na lang ako, puta.
Aircon. <laughs>
Hindi ko kasi kayang mag-aircon buong araw. Matay naman tayo sa bill ng Meralco, boss eh.
Ayun nga lang.
Pag matutulog na lang, doon lang tayo mag-aircon. Pero pag,
Sarado nga mga shop dyan sa Tesco eh.
buti nga boss, may nabutan ka eh. I mean na, may nakuha ka eh.
Hindi, may mga ano kasi mga, ano, mga tropa doon ba sa ano, tambayan namin. Doon kami lagi gumagawa eh.
Pero alam ko kasi ngayon kuya, sarado ng mga shop eh.
Sarado talaga. Huwebes eh.
Huwebes Santo na eh.
Mga,
Yung iba, sarado na yan.
mga nag-rides na yan.
Napaaga ng Biyernes Santo yung motor ko eh.
Ang malinis to ah.
Grabe to, oh.
Hindi, nakakuha pa ako isa doon.
Buti na lang.
Dala mo yan, ano mo, impact.
Oo. Yan lang. Kasi babiyahe nga sana kami, buti nga di pa kami nakabiyahe.
Yan kanina, hindi gumagana tong ano. Hindi ko nga alam eh, baka nga naipit eh, kaya hindi ko muna pinilit eh.
Naipit na yan.
Durog. Ang malala. Durog. Peke. Wow!
Durog talaga ang belt na.
Okay guys, durog.
Yun yung tumunog. Yun yung tumunog.
Durog yung belt niya. Yung belt niya oh. Peke. Isang buwan pa lang ba to?
Oo.
Isang buwan pala yung ano niya, belt niya.
Walang problema sa pagkabit naman siguro yan.
Peke nga.
Peke talaga.
Wow, suabe.
Paano ka ba makaka, ano ng itsura ng magandang klase, boss?
Sa Honda ka talaga bibili.
Oo.
Ayan guys, oh, durog. Buwan pa lang daw nabili ni boss yung belt niya. Ayan na, durog oh. Kaya mag-ingat kayo sa mga peke talaga.
Oo, boss. Paano ba ang ano, paano mo ba malalaman yun?
Ayan, yung mga bendo na ganito, ayan oh. Nakabendo yan, oh.
Hindi nila mapipeke yung ganito?
Ayan oh. Mga dilaw ang tatak. Tapos iba yung ano niya. Iba yung ano nito talaga oh. Tamo, ano ng goma niya oh. Oh.
Dali.
Subukan mo yan, di mo maano yan.
Dali mapilas.
Yan guys, ang problema sa mga peke. Magkano bili mo dyan? 800? Mga 7.
Hindi na ako lumampas. Mga ganun.
Yun lang.
Sakit pa din yun.
Sakit sa bangs.
Buti nga, di pa kami nakabiyahe. Babiyahe sana kami ano eh.
Saan biyahe niyo, boss?
Pa Laguna kami, paite. 3 days kami doon eh.
Ah, Laguna.
Sama sila, Jay, oh?
Oo. Diyan ang mga bata eh.
Ah, maganda mag-rides ngayon, boss. Mura gas. Bumaba eh.
Mamaya kami Bumaba ang tres.
Putang ina. Ilang taas yun, no?
Hindi na, para hindi nalagay natin ni Jonas.
Bago bumaba ng tres, no?
Ibalik ba ni Jonas mga gamit ko?
Ina mo yan.
Okay.
Akala ko may problema to, oh.
Hindi, malas.
O kaya yun? Kakapalit ko lang ng bola eh.
Sabi ko na nga ba, hindi nalagay ni Jonas eh. Nagbakla sila Jonas ngayon eh.
<laughs>
Sasaktan natin yung diretso yan.
Ano oras pala biyahe niyo, boss? Hapon na.
Gabi.
Ah, gabi. Mas maganda.
Sama si parang Buboy.
Akala mo kuya, madumi, no? <laughs> Yung pala, nadurog yung...
Ganyan pala pag nadurog yan.
Nakikita mo yung itsura eh. Dapat pala kinapa ko to. Shit.
Sagot mo na ba? Wow.
Ano boss, magkakaproblema yung gilid niyan pag nadurog talaga?
Hindi naman.
Iipit lang talaga.
Kalat pa tayo ah. Jonas talaga, 22 ang wala. Ano, dito, dito. Wala, wala eh. Hindi bakla sila Jonas ngayon eh. Pag uwi nila.
Saan galing?
Ha?
Saan galing sila?
Hindi na ako magpapagawa doon.
Trabaho, kakauwi lang nila eh. <laughs> Oh, hindi.
Ano yan?
Disappointed talaga.
Pati mga bola, tanggal.
Eh, may magic washer pa siya oh.
Ba't ganyan?
Ay, ito yan. Eh, yung ano niya eh.
Inigo.
Yung belt, sa belt yan?
Oo.
Parang buhok ni ano eh, Marley eh. Yan, kakapalit <laughs> lang yan.
Ano to, bumili kang belt, pinakabit mo. Parang gano'n.
Oh, boss.
Peke, binigay sa'yo.
Kasi ano eh, yung pinagpalitan. Ganito rin tsura ng pinagpalitan. Sabi ko yung matibay, boss, yung kunin mo ha.
Matibay naman ah.
Tibay nga.
Diba?
Muntik pa akong madisgrasya. Takbo ko pa 60. Diyan oh. Tapat na Landers, biglang bumagal.
Buti nga ito, umaandar pa rin eh. Sa amin kasi pag natanggal yung belt niyan, patay na.
Anong patay na, boss?
Namamatay yung makina namin.
Eh, nagtataka nga ako bakit umandar eh. Kanina ayaw eh.
Kanina namatayan din daw siya. Tapos nung lumapit sa akin, tapos pagbalik niya,
Pinahinga ko lang baka ano kayang naputol.
umandar. Nag-free wheel.
Malala, gastos.
Papalinis ko na lang yun mamaya.
<laughs> Linis na yun eh. <laughs> Hindi ko nalinisin yan eh.
Kakapalinis ko lang man yan, boss eh. Nang isang linggo kapalinis yan.
Linisin mo na, Nard.
Ha? Malinis pa oh. Ano lang talaga ito lang oh. Mga ano lang.
Mga ano ng rubber, ano, belt.
Yung <laughs> ano. Putang ina. Ngayon, alam ko na. Dilaw.
Yan, tatagal pa yan.
Ban.
Hindi lang talaga ano yan, tatagal pa yung belt na yan. Baka bote yan pa no?
Bote?
Oo, tatagal pa to, boss.
Oo.
Tatagal pa talaga to. Kapal pa nito.
Linis malala. Linis natin diretso. Yan ang ano. Yung mga mineral ba? Lagyan mo gas.
Meron akong gas dito, boss.
Ah, lagyan natin gas. Yung bote lang. Mayroon kaya sa mineral? Sa mineral ba?
Wala eh.
Ito. Ito na. Ayan na, sige. Ito, matibay oh. Yung isa, yung green. Green. Saka ako linisin na rin.
Effective ba yung ganito, boss? Bala kong magpalagay rin ng ganito eh. Tire hugger.
Oo, sa ano, tire hugger.
Sabi kasi ng kapatid ko, wag ka na bumili kasi pumupunta pa rin sa makina.
Yeah. Para malinis talaga to. Sipsip akong gas mo, boss, ha.
Sige, sige. Papagasa din naman ako eh.
Oo, paubos na.
Sige lang.
Kunti lang naman.
Abot yan.
Ay, dyan lang. Ay, bagas. Dyan lang ba?
Petron lang naman papagas, boss. Yun ang papagas sa iba eh. Loyal tayo kay Petron. Ayoko sa iba. Yung uno, boss. Okay din naman ang gas doon, no?
Oo. Oo na.
Diyan sana, Caltex, oh, puta. Kaso, Landers, laki ng resibong hinihingi.
Ah, meron ano resibo hinihingi dyan?
Ha?
May resibong hinihingi.
Oh, boss, para makakuha ng discount, 10 piso ang discount nila dyan. Di ba, boss?
Ngayon?
Caltex? Pag may single receipt ka na, ano?
Tapos na yung promo eh. Tapos na yung promo ng Samsung.
Ah, tapos na?
Nung Sunday. 7 pesos.
Ay, 7 pesos, boss. O, pwede na.
Meron ka, coupon?
Parang tinaasan nga yata nila eh. Parang 5,000 na yata yung single receipt nila eh. 4 pa rin ba? Laki. Dati, 3,000 lang yun dati.
Dati 3,000.
Bagay, sa mahal ng bilihin ngayon, mabilis mo na mapupunan yung 4,000.
Ay, Diyos ko.
<laughs> Wala ka patulog niyan.
Pauwi pa lang, boss. Matutulog pa lang.
Tapos pasok ulit mamaya. Wala pasok mamaya.
Hinahanda ano, pasok na mamaya.
Pasok pa rin.
Pasok, boss. Amerika kasi yung ano namin eh. Call center ako, boss eh.
Yan talaga.
Gabi.
Nangyayari talaga sa buhay to.
First time yan, boss. Di pa ako napuputulan ng ano, tagal ko na nagmumotor.
Kaya dapat lagi ka may baon na belt talaga. Pag doon sa nagpaano ka, papalit ka, yung luma mo, i-ano mo talaga yun.
Ah, wag iiwan.
Oo. Safety mo lang yun.
Ay, hindi ko naisip, dapat pala yung pinalit, hindi ko muna tinapon. Ay, iniwan dun.
Ay, pag dito. Hagis ng sigarilyo.
Paano ba malalaman, boss, pag kailangan na magpalit ng belt?
Every 20K naman yan. Depende sa takbo mo eh.
Ay, hindi naman ako tumatakbo yung sobrang bilis.
Hindi, depende sa gala ba yung gala.
Ah, 20K.
Oo.
20K ang palit. Malapit pala sa akin.
Hindi ka man ano yun sa'yo. Bahay, trabaho lang naman yan.
14 na yung sa akin.
<laughs> Ilang taon na? <laughs>
Saan yung Honda Click mo, kuya?
Yeah.
Ayan. Parang hindi Honda Click ah.
Yan version 1.
Version 1 din yan. Yan ang original.
Version 1 din.
Ah, V1. Anong year yun, boss?
2015 yan.
Puta, mas matanda pa pala sa akin. 2018. Second hand ko lang nabili to, boss eh.
Hindi, 2015 yan.
2015 model to.
Ito, 18.
2016 nabili.
Nabili ko second hand. Bigat pa nito, boss. Di ko alam, baka mas mabigat pa to kaysa dyan eh. Ang bigat sa center stand nito kasi ano to, B2, 2018.
Gumana na yung ano mo, ilaw.
<laughs> Kanina umaga, tinry ko, bumusina ako. <laughs> Gumana, papagawa ko nga mamaya eh.
Di ba taga, ano ka? Dali mo sa ano, Prime. Gawaran yan, doon yan nagtatrabaho eh. Check mo.
Palagay ko kailangan palit ng relay to eh.
Itong upuan ko kuya, Shopee lang din to eh.
<laughs>
Ganyan na yan.
Ah, diretso kabit na.
Kaya mag-ingat.
Nagsawa ko sa stock seat eh.
Ay.
Mga magkano naman yun?
1.7 boss. Tumaas nga eh. Kasi ang kapal eh.
Ano yan, buo upuan?
Buo na boss.
Eh, yung stock mo, tanggal.
Tanggal. Kasi warak na yung ilalim eh. Sabi ko kaya.
Mura na, no? 1.7.
Yung sa click boss, mas mura. 1.3 lang yata sa click. Ganito eh. Free shipping pa.
Ah, pag ano ka naman.
Sawa ko sa stock. Yung luma ko kasi boss, warak-warak na to oh. Book na. Sobrang luma. Buti na lang, naabutan pa kita boss.
Hmm.
Hindi ka pa na nabiyahe.
Sila kabayo kayo na. Umalis na sila, Jay.
Kanina?
Oo.
Harap ka muna.
Ha? <laughs> Yagi. Dito ko lang siraan.
Buti nga nakita ko to si kuya eh. Sabi ko, saan ko pupunta?
Tinuturo ko yan sa TS Cruz.
Oo.
Sabi ko, bandang Sampaguita. O gitna.
Bigat kasi nito boss, itulak.
Lapit lang, test bro. Ganun lang.
Kaya una ko tinawagan si Buboy kasi nakabit yun eh. Eh, if naka-duty pala.
Hindi nga umuwi eh.
Kasama pa yun sa inyo mamaya?
Hindi.
Tangina, hindi ako makasama sa ganyan. Duty pa rin ako kahit bukas.
At least do, ano, double pay.
Yun nga, puro ganun lang talaga. Wala namang magawa. Hindi dumote.
Wala na yung sensor ko ng side stand eh. Mahal na magpagawa.
Wire lang yan.
Ano lang yun, di ba? Parang switch.
Hmm.
Magkano abutin nun boss? Sabi kasi abuti daw 1,000 yun eh.
Hindi.
Yung switch sa side stand.
Hmm.
Yung sensor pala, sensor.
Hihi, tama na yan. Okay na sa alright. Balik na tayo, balik. Matigas ba to? Yan mo, cake mo? Matigas?
Alin kuya?
Cake mo?
Oo. Kaya akala ko nga nag-stock up eh. Napasukan siguro ng nadurog.
Lambot naman.
May grasa pa eh.
Kulang-kulang ng tornilyo, no? In-orderan ko pa sa Shopee yan ng isang set eh.
<coughs>
Mura lang pala yung isang set ng ano niyan, tornilyo. In-orderan ko na lang, di ko.
Puro pantay-pantay na to. Wala maiksi dito ah. Sablay pa pagkakabit nito mga to ah. Lahat niya maiksi to eh.
Anong sukat yan, kuya?
Hmm.
Anong sukat?
Basta sabihin mo lang ano, pang crankcase na ano. 8 mm kasi ito eh.
Ah, 8 mm.
Mm.
Mga 10 piraso ba yan? 12?
Oh, 8 to 8.
Ah, 8 lang. Buti na lang talaga, hindi ako gabi nasiraan.
Oo, okay. Yung papasok ka pa lang, ano?
Grabe.
<laughs>
Ano pa nang nandito? Ano ba kasing nangyari dyan sa ilaw nandito? Minsan
Hindi, nabangga. Ito kasi poste na to.
may nakabangga.
Nabangga yan ng kotse.
Ah, kaya nadama yung
Naputol yung wire, pati yung poste.
hanggang hindi pa rin naayos.
Ano na?
Kailan na nabangga yun, kuya?
2 years na yan. 2 years na mula nung nasira. Ang dami na namatay dyan eh.
Kaya nga eh, may nakita na rin na, nadaanan na rin ako ng ambulansya dyan na naka-rider na motor eh. Nabangga yung Center Island eh, tumilapon eh. Kasi masyadong magaan kasi yung rider, kuya eh. Kaya gusto-gusto ng mga taong paliparin eh.
Ang madalas na aksidente dyan, yung mga hindi taga dito. Yung first time na dumaan dito. Akala nila kasi diretso lang yung daan. Hindi nila alam na kurbada ka, kurbada sila.
Oo, yung pakurbada dyan.
Oh, yan, kurbada yan eh.
Ayan, kurbada.
Diretso, di ba? Kurbada. Akala nila yung daan, diretso lang.
Diretso lang.
Hindi nila alam babali ng kaunti. Hindi na nila mahabol, naka high speed na sila.
Street ko dito. Tapat ng, di ba may pasalubong dyan, yung Landers na yan.
Oh.
Kurbada rin yan. May nakita, dyan ako may nakitang may namatay eh.
Yun. Yun, yun, dyan sa baba.
Madaling araw. Tapat ng Landers. Pag madaling araw. Tapos doon.
Wala kang walis ng panot?
Ha?
Walis.
Ayun, meron.
May tagalinis ka ba dito?
Ako, tagalin.
Scatter, sir.
Wala si manager eh. Papalinis sana yun eh. Kaya pinadali ko na sa iyo.
Ka.
May manager ako ng ano eh. PCX, napaka ano yung ano.
Guys, okay na sa alright. Ayan sila.
Gcash ko na lang sa'yo, boss.
Oh. <laughs> Gcash talaga. Ayan na si boss.
Oo, wala akong barya dito eh.
Okay, dito tayo sa Landers, guys. Ayun o. Aga-aga, tinawagan tayo ni Jay.
Parang uling na yun, boss ah.
Oh, Landers.
Parang uling.
Tayo, oh. Rescue, rescue muna tayo. So, okay na.
Pauwi na din.
Okay na yung brom-brom niya. Makakauwi na daw siya ng Gentry.
Paano mo na lang yung ano niya?
Taga Gentry yan. Okay.
<laughs> Sige, sige. Wala problema yun mamaya pag uwi ko.
Uwi na si boss. Dito tayo sa ano ngayon. Sa Landers, Las Piñas. Oh. Ano si boss, makakauwi na. Ingat boss ha, ingat.
Thank you, boss. Thank you.
Ingat, ingat.
Goma pala na yun.
Bila mo ng goma yan. Magkano lang goma yan? Okay, ingat boss.
Goma pala. Thank you, boss.
Okay, okay.
Boss, salamat.